Good evening guys, kamusta na? Kamusta na mga par? Ngayon ay nandito po tayo sa Golden Belt na kung saan ay nagtungo dito ang aking uh, alagang makulit. Dito siya nag-gym. Yan yung gym oh, yan. Yan gym yan, fitness gym. So sabi niya punta tayo sa Golden Belt. So ito na yan, Golden Belt. Ah. Tapos ang ginawa ko naman ay ito, lakad-lakad para ma-exercise tayo. Tapos may eskwelahan dito, ang pangalan ay Al Al-Kifa Academy International School. Yan, Al-Kifa yan. Tapos yung uh, service natin nandito sa may parking area na yan. Tapos ito uh, part siya ng gym. May basketball court dyan. Tapos dito football. Ito basketball court dyan. Tapos dito football. Ayan. Doon sa unahan, mga nada nadaan ko doon, mga restaurant. Doon sa likod ko yun. Ayun. Ayan, ito yung parking area dito. Bali maluwag siya. Ayun, dami nakaparadang sasakyan. Luwag, no? Tapos may tower dito. Ayan. Ayan, ito yung gym naman, yung harap niya. Ay, doon pala yung harap. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Tapos yung service natin, doon ko pinarada doon. So ngayong ano pala dito, ayan o, nakamotor lang siya. Uh, ano siya dito, yung on call washing ng uh, sasakyan. Ganito lang yung uh, service oh.
Ano tayo sa service natin. Medyo madilim na dito. Hmm, yun yung service natin. Oh, kita nyo, luwang ng uh, ano, parking area nila dito. Ito yung service natin. Kunin ko lang yung susi. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye bye.